Inulan at binaha ang ilang lugar sa Luzon at Visayas dahil sa hanging habagat. Sa Bohol, isang bangkero pa ang nasawi. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Halos abutin na ng tubig ang hanging bridge sa Lawan, Antique. Malakas ang ragasan ng baha dahil sa walang tigil na ulang dulot ng hanging habagat na pinalakas naman ng Tropical Storm Bibingka. Hanggang tuhod naman ang baha sa bayan ng Pandan. Malakas din ang ragasan ng tubig papunta sa mga bahay. Nang matapos ang ulan kinaumagahan, humambalang sa kalsada ang natumbang punong ito sa barangay Mapatag sa bayan ng Hamtic. Mahaba na tuloy ang pila ng mga hindi makatawid na motorista. Nagmistula namang ilog ang kalsadang ito sa Magallanes, Sorsogon. Ang isang truck halos hindi makatawid dahil sa umapaw na tubig. Sa bayan naman ng Pilar sa Sorsogon pa rin, kitang-kita sa video ang pagkidlat kasabay ng ulan, baha rin sa lugar.
Kalsada po ito mismo dito sa aming barangay. So, anong nangyari dito?
Pareho rin ang sitwasyon sa Polangui, Albay. Panay rin ang pagkidlat at sinabayan ng ulan. Binaha rin pati ang mga pwesto ng tindahan sa gilid ng kalsada. Tumaob naman ang tatlong bangka ng mga turista sa karagatang sakop ng Panglao, Bohol dahil sa lakas ng alon kahapon. Nasa dalawampu mga turistang sakay ang nailigtas.
Pabalik na sila sa Panglao mainland. Na-experience nila yung biglang pag, pag-disturb ng dagat at yung hangin. Biglang naglakas, may kaliitan yung sasakyan nila kaya na nakuan sila sa alon, na-capsize.
Sa hiwalay na insidente, isang bangkero ang nasawi sa lugar matapos nahulog sa bangka dahil sa lakas ng alon habang nag-a-island hopping. Sa ngayon, suspendido muna ang lahat ng biyahe ng mga fishing vessel at maliliit na mga bangka. Itinigil din muna ang island hopping sa Western Bohol. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.